Hindi madali na maghiwalay ang mga magulang dahil isa sa mga pinaka-naaapektuhan nito ay ang kanilang mga anak. Sa showbiz ay may mga celebrities na nagmula sa broken family. Narito sila. The Philippines Showbiz List presents artista na anak ng mga naghiwalay na showbiz couples. Julia Barretto. Si Julia ang panganay sa tatlong anak ng dating mag-asawang Dennis Padilla at Marjorie Barretto. Ang hiwalayan ng kanyang mga magulang ay nagdulot ng magkaibang epekto sa mga ito. Kung maganda ang relasyon ni Julia sa ina, taliwas naman ito sa naganap sa mag-ama. Bukas sa kaalaman ng publiko ang hindi magandang ugnayan nina Julia at Dennis. Matatanda ang taong twenty fourteen na magsumite si Julia ng petisyon sa korte na palitan ang kanyang apelyido at gawin itong Barretto. At sa isang vlog niya noong twenty twenty-one, nagtapatan ang mag-ama tungkol sa mga hinanakit nila sa isa't isa. Muling sumiklab ang sigalot sa pagitan ng mag-ama, kasunod ng pagsasapubliko ni Dennis sa kanyang mga anak na wala man lang daw mensahe sa kanya sa okasyon ng Father's Day noong June twenty twenty-two. Pagkalipas ng tatlong buwan, nagsalita naman si Julia sa issue nila ng ama. Nasaktan daw siya pero hindi na nanibago sa pagsasapubliko ng ama ng himutok nito. Gayunpaman, sinabi rin ni Julia na umaasa siyang sa tamang panahon ay magkaayos din sila uli ng ama. Diego Loyzaga. Si Diego ay naging bunga ng pag-iibigan ng dating magkasintahang sina Cesar Montano at Teresa Loyzaga. Lumaki siya sa poder ng ina sa Australia na dahilan sa paglayo ng loob nito sa ama. Katunayan sa mga nakaraang interviews ni Diego, bukas siya sa pagsasabing may malalim siyang sama ng loob sa ama na tumagal din ng mahigit isang dekada. Iba't ibang balita ang mga lumabas noon na nagpalalim sa sigalot sa pagitan ng mag-ama hanggang sa tuluyan na nga itong natuldukan noong nakaraang taon. Sa ngayon nga ay naroon ang pagbawi nila sa isa't isa na bukod sa kanilang bonding moments, dalawang beses na rin silang nagkatrabaho sa pelikula. Luis Manzano. Ang T V host actor naman, ang uniko iho ni Vilma Santos at Edu Manzano. Limang taon lang ang itinagal ng buhay mag-asawa ng dalawa kung saan nauwi ito sa diborsyo taong nineteen eighty-five. Ganun pa man sa kabila ng hiwalayan, hindi ito nakaapekto kay Luis na makabuo ng magandang relasyon sa mga ito at maging sa bagong pamilya ng mga magulang. Ayon nga kay Vilma, naging tapat sila ni Edu kay Luis tungkol sa kanilang hiwalayan noon. Maging si Luis ay hayagan din sa pagsasabi na sa kabila ng separation ng mga magulang, ay kailanman hindi siya nakaramdam na pinabayaan siya ng mga ito. Napakaswerte niya raw na lumaki siya sa isang very loving family at aminadong mama's boy.
Danica Sotto. You are not broken. Yan ang mariing paalala ni Danica sa lahat ng mga tulad niyang nagmula sa broken family. Bukas na aklat sa publiko ang kwento ng kanilang pamilya. Si Danica ang panganay sa dalawang anak ng dating mag-asawang Vic Sotto at Dina Bonnevie. Ayon kay Danica, nauwi man sa hiwalayan ang pagsasama ng kanyang mga magulang. Hindi ito naging dahilan para ma-discourage siya o bumuo rin ng sariling pamilya. Isa raw sa pinakamabisang paraan para mapunan ang nararamdamang kakulangan sa buhay at pagkatao ng isang anak nang naghiwalay ng mga magulang ay ang taos-pusong paghingi ng patnubay sa Panginoong Diyos. Daniel Padilla. Si Daniel ang naging bunga ng pagmamahalan ng dating magkarelasyon na sina Romel Padilla at Kaila Estrada. Nasa sinapupunan pa lang si Daniel nang maghiwalay ang kanyang mga magulang. Nalaman lamang ni Romel ang patungkol kay Daniel nang dalhin ito ni Carla sa New Bilibid Prison habang ito ay nakakulong. Sa kabila ng kawalan ng presensya ng ama nung kanyang kabataan, hindi ito nakahadlang kay Daniel na makabuo ng magandang relasyon rito. Katunayan, bukas siya sa pagsasabing kailanman ay hindi siya nagtanim ng galit sa ama sapagkat hindi man daw niya ito nakakasama physically ay naroon ang komunikasyon nila. Matagal na rin anya na naipaliwanag sa kanya ng ina ang nangyari at naiintindihan niya ang sitwasyon ng ama na may mga responsibilidad din ito sa iba. Sa ngayon nga ay naroon ang kahanga-hangang relasyon ng kanilang pamilya kung saan ay napanatili din nina Carla at Romel ang kanilang pagkakaibigan. Nauna nang sinabi ni Carla na ang pinakamagandang halimbawa para sa anak ng isang pamilyang nagkakahiwalay ay ipakita na naroon pa din ang pagmamahalan upang hindi magkaroon ang mga ito ng insecurities at mas nagiging buo ang kanilang pagkatao tulad ng ginagawa nila ni Romel. Andre Yllana. Sa murang edad ay nakagisnan na ni Andre ang paghihiwalay ng kanyang mga magulang na sina Aiko Melendez at Jomari Yllana na dahilan ng paglaki niya sa pangangalaga ng ina. Hindi din kaila sa publiko na hindi lang minsan na naging malayo ang loob niya sa ama. Sa isang vlog noong nakaraang taon, sinabi ni Andre na sisiguraduhin niyang hindi magiging broken family ang kanyang pamilya sa hinaharap at magiging best father siya. Ayon kay Andre, hindi na ganun kalaki ang pagnanais niya na makapiling ang kanyang ama. Hindi tulad ng dati na hinahabol pa niya ito. Gayunpaman, hindi umano siya nagtanim ng sama ng loob sa kanyang ama. At sa taong ito, tila unti-unti na nanumbalik ang magandang estado ng kanilang samahan. Naibahagi ni Andre na okay na sila ngayon ng amang si Jomari at napansin daw niya ang malaking pagbabago ng pakikitungo nito sa kanya. Ian de Leon. Si Ian ang biological son ng dating mag-asawang Nora Aunor at Christopher De Leon.
Lumaki siyang kasama ang apat pang adoptive siblings. Bata pa lang nang pasukin ni Ian ang showbiz kung saan ay nakasama na rin niya sa ilang proyekto ang mga magulang at magpahanggang ngayon ay patuloy pa rin ang pagiging aktibo nito. Ngunit hindi din sekreto ang tinakbo ng relasyon ni Ian sa kanyang ina na nakatampuhan niya noon. Gayunpaman ay nahanapan nila ito ng paraan kung saan ay naibalik sa maayos ang kanilang relasyon. K C Concepcion. Bukas na aklat sa kaalaman ng publiko ang kwento at kinalakhang buhay ni K C bilang produkto ng isang broken family. Siya ang nag-iisang anak ni Sharon Cuneta at Gabby Concepcion. Nang maghiwalay ang kanyang mga magulang, kalaunan ay nagkaroon na din ang mga ito ng kanya-kanyang pamilya. Aminado si K C na mayroon siyang complex na patunayan ang sarili para maging proud sa kanya ang mga magulang. Naniniwala siyang hindi lahat ay nauunawaan ang kanyang pinagdadaanan bilang resulta ng broken marriage. Napagtanto raw niya na kahit ang pamilyang hindi naman nagkawatak-watak ay may mga pinagdadaanan din. Wala raw perpektong pamilya. At sa ngayon nga, isa sa pinakainaabangan ni K C ay ang muling pagsasama ng mga magulang sa upcoming concert ng mga ito. Naroon anya ang halo-halong emosyong kanyang naramdaman. Umaasa siya na sana ay simula na ito ng mas magandang pakikitungo ng kanyang mga magulang sa isa't isa. Pangarap daw niya na makita ang mga magulang na nag-uusap, nagtatawanan, magkasundo at maging magkaibigan. Ayon pa kay K C, kung may isang nag-enjoy sa love team ni na Gabby at Sharon, paniguradong siya yon na dahilan kung bakit nandito siya ngayon. Kaya naman naroon ang buong suporta niya sa reunion concert ng mga magulang. Kaila Estrada. Si Kaila ang isa sa mga apat na anak ng ex-married couple na sina Janice de Belen at John Estrada. Magkahiwalay man ang mga magulang, ayon kay Kaila, ang mga ito ang isa sa nagbigay ng dahilan upang ipagpatuloy niya ang kanyang pangarap, lalo na noong napagdesisyonan niyang pasukin ang showbiz. Nariyan anya ang walang sawang suporta ng mga ito at hindi nagkulang sa mga pagpapaalala sa kanya. Bagamat maayos ang relasyon ni Kaila sa mga magulang, hanggang ngayon ay hindi pa rin nagkakasundo sina Janice at John. Bilang anak, ayon kay Kaila, matagal na raw niyang tinanggap ang sitwasyon ng kanyang mga magulang. Nakikita naman daw niya na okay ang mga ito at naroon ang magandang relasyon nilang magkakapatid sa parehong magulang. Sadyang nasa mga magulang na lang daw niya kung paano sila magkakaayos at nirerespeto niya ang nararamdaman ng mga ito. Kylie Padilla. Si Kylie ang pangalawa sa mga apat na anak ni Robin Padilla mula sa ex-wife nito, ang dating aktres na si Liezl Sicangco. Bagamat sa simula ay naroon ang dulot na sakit sa hiwalayan ng mga magulang, kalaunan ay naayos ng mga ito ang relasyon ng kanilang pamilya. Bagamat matagal na nagkawalay ang mga magulang ay tila ramdam pa din ni Kylie ang kilig na namagitan sa mga ito. Katunayan, kamakailan lang sa kanyang Instagram story ay binida niya ang lumang magazine na naglalaman ng sweet moments ng mga magulang nung panahong magkarelasyon pa ang mga ito.
Makikita sa cover nito sina Robin at Lizelle na naghahalikan. Sa kanyang caption, nilinaw ni Kylie na wala siyang intensyong masama sa pagbabahagi nito. Sadyang natuwa lang daw siya sa alaalang ito. Buong mensahe niya, "Mama, don't be mad, nyahaha. Bilang kayo ang aking mga magulang, natuwa ako. Not meaning to offend anyone, he he he, it's just so cute."
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!